Gusto ko lang ipapakita sa inyo kasi kanina nandito yung gwardiya. Trabaho naman nila yun na mag ano, na manita. Ito yung plaka ko. Tapos ito yung naparkingan ko. Hindi pa ito bago. Ayan. Pakita ko lang wala yung kalat. Baka sabihin may nagkalat. Ayan. Sa ilalim. Ayan. Tapos ito, ayan. Ito ipapakita ko sa inyo, walang kalat dito. Ayan, may basa lang kasi nagpunas ako dyan, marumi. Ayan. Ito yung pinicture niya kanina. Ayan. Pero walang kalat yan mga share. Ay, natutong na, natutong. Natutong. Pahinaan natin. Sabagay, yung iba kasi nagkakalat. Ayan, walang kalat yan siya. Ay, yung basa, tubig lang yan. Lakas ng ano. Natutong pala, natutong. Kailangan ko lang ba ng mga share. <laughs> Ayan, walang kalat yan, wala. Oh. Basa lang yun, naghugas ako yun.